Ayan. Hello. Hello. Hello, dali. Hello, welcome to Kangmating. Kangmating Swimming Pool. Vlog ka, nag-vlog. Vlog ko bang vlogger ko. Ligo tayo mga idol. Dito sa ano? Sa swimming pool, Kangmating. Ayan, oh. Walang bayad dito, walang bayad. Pwede kayo dito maligo mga idol. Ayan. Libre lang to, libre, walang bayad. Hello, no.
Hello. Oh, baby Nika, ingat ka. Ah, bye-bye mga idol, bye-bye, bye-bye. Maligo kayo rito, idol, sa Cangmating. Libre lang, walang bayad to, swimming pool. Ayan. Ayan mga idol, nandito kami sa ano, Cangmating, swimming pool. Ayan. Nag-ihaw kami na ano, isdang malalaki. Ayan, no?
<laughs>
Lalaki ng isda mga idol.
Hmm, isda, idol oh.
Hmm.
Nagkuha idol.
<laughs>
Isda. Kuha ni Laya.
Ayan mga idol, dito tayo, oh. Magandang liguan din dito. Ayan, oh. Dito to sa Cangmating. Cangmating, Sibulan. Walang bayad to mga idol. Ang naggawa nito, L G U ng Sibulan. Ayan. Pwede kayo pumunta rito mga idol. Libre lang ito. Maligo kayo rito. Ayan. Ayan, oh. Gio. Oh. Kain tayo mga idol. Dito na kami. Kainan na kami. Ayan. Meron tayong isdang inihaw. Bihon. Ayan. Ayan. Bihon saka ano, yung manok. Piko. Ayan. Alin na kayo, alin na kayo. Kain na, kain na. Kain na. Kain tayo mga idol. Ayan, oh. Enjoy na enjoy yung mga bata ron mga idol. Naligo, oh. Okay. Thank you, idol. Bye-bye. Ay, ang bato, bato. Ayan, mga bata mga idol, ang ligo, oh. Enjoy na enjoy, oh. Ayan. Dito to sa ano, Cangmating swimming pool. Ayan, mga idol. Ligo kayo rito mga idol. Libre lang ito mga idol. Libre lang to. Walang bayad. Mayroon pang cottage dito. Ayan, oh. Ayan, dito. Mayroon cottage. Ayan. Ayan, oh. Ayan.
Tuwang-tuwa yung mga tao rito mga idol, oh. Yan. Okay, bye-bye mga idol, bye-bye. Oh, yan, yan, yan. Whoop! Yun, tumalon yung idol natin, oh. <laughs> Video mga idol, video. Yan, shout out, shout out. Shout out. Taga saan kayo, sir? Taga saan?
Bais.
Baes? Ah, taga Baes mga idol. Nandito sila na ligo sa Sibulan. Hello, baby.
Bye-bye, bye-bye.
Yan, bye-bye, bye-bye, baby. Yan, taga Baes. Shout out, taga Baes, idol. Shout out natin yung taga Baes. Yan. Marami din akong kakilala dyan, mga bilyarista. Oh, mahilig ako maglaro ng bilyar. Uh, ayan. Sige, idol, thank you, thank you.